Ito yung binabaklas ko. So natanggal ko na lahat na ano na yung head. Ang issue nito ay kumakain ng langis. Tapos kumakain ng langis, naghalo ang tubig sa radiator. Sabi nung may-ari nito, dati kumakain na ng langis. Tapos nung siguro dinadagdagan lang ng dinadagdagan ng langis, sige lang ang dagdag. Tapos nangyari, naghalo naman yung langis sa radiator, pumunta sa radiator. So ito nga, ayan, tinanggal namin yung oil cooler. Tapos dito na siya. Ayan o. Tinatest na yan, okay naman. Kaya nag-ano na kami na liner ang may problema. Kasi yung water pump niya ay chinik na rin namin is okay naman yung water pump. So wala nang ibang ano yan, wala nang ibang pwedeng maanuhan kundi yan. So hindi lang ako makamove on doon sa ibon. Wala yan dyan kahapon. Paano nangyari nagkaroon ng nandyan na? Saka ang init. Kawawa naman. Kasi kahapon ng hapon ko to tinanggal dito eh. Pinagbaklas ba? So ito. Ngayon hindi ito ang gagawin ko. Yung isa ang gagawin ko. Magbabaklas ako dun sa isa. Isang makina.